What's up guys? Uh, dito naman kami sa ayan, uh, naghintay habang naghintay ng nanay guys. Uh, nangawin mo lang ng pangulam guys. Para panghalian. Kadako para glawas ako dire, eh. Kamatay pre. Di ba maarang sa kamera? Ayun, kaway-kaway guys. Isang lingon dyan. Ayun oh.
Walang, walang dumawi guys.
Anong dumawi guys? Ito lang huli niya guys oh. Yan huli guys. Yan ang ihawin niya ngayon. Yan. Afternoon guys, magandang hapon guys. Uh, nagluluto na si guys Arman ng panghaponan guys. Ayun oh, karne guys. Ayun oh, ayun ayun. Ayan, ayan guys, nagluluto ng panghaponan si guys Arman.
Ilaga muna namin guys, ilaga.
Ayan. Karne guys na <laughs> medyo may kulang sa ilo guys. <laughs> Kulang sa ilo guys. Kaya pakuluan mo na bago marinate. Guys.
Kuluan mo.
Ayun, oh, pitik. Automatic ah.
Automatic.
Isang kawayan guys. Uh, magandang hapon. Magandang magandang hapon dyan sa inyo guys. Uh, dito na po kami nagbabalik ang Balukuran guys.
Tawar po si Irog na. Tan. Tawar po kita, tawar po kang irog.
<laughs> Ayun. Nanghubag ang mata guys kasi <laughs> mainit. Mainit, paikot-ikot kami sa ano guys, sa bangka. Medyo ngayon may hangin na guys. Yun oh, may hangin na. Tsaka kaya tanghali, ang init. Ikot-ikot kami sa buong bangka. Yan ang kapitan namin guys oh. Yan sa kilid guys. Yan. Hindi siya makatulog guys. Grabe ang init guys. Ikot-ikot.
Ikot-ikot.
Makatulog. Yan manabila niya guys oh. Ayan. <laughs>
Guys, luto na. Bago marinate ito guys, mar- i-marinate ulit.
Biasa ilop ya. Ini piyok. Dako na naman daw. Hmm?
Dugko-dugko na rin.
Hello, hello.
Pag makadagan ko lang sa ugma unyang gabi eh.
Ah, sila yung dagat ini.
Wow.
Kailanganin po ito masol eh.
Pwede ugma, pwede ta ugma masol.
Alam, makakuha tag pila ka cooler ugma.
Oo. Ato jud ang kuan jud. Guntahan na ugma.
Masul daw mak eh. Kaya tag yelo ni gilero.
Ka. Lami na si kilaw no.
Ah, busog. Oo. Ano busog eh.
La.
Wa man dilis.
Bi,
Bilasan.
Gilasan.
Bilasan.
Ah, kilawin.
gilo pinikilaw.
Eh, eh, patyas. Ato ikuan diri ka.
Paon.
Ipadura ko na isa.
Yan guys.
Yelpin.
Yes.
Yelpin.
Ayun guys oh.
Tanggal yung balat guys. Balatan.
Kilaw si guys Arman kasi twenty-nine, uwi na, malapit na kami uwi, isang linggo na lang. Ay, magkilaw, magpalakas. Magpalakas guys, magpalakas kasi malapit na uwi. twenty-nine, uwi na kasi malakas ang hangin. Ah, ngayon lang nagkaroon ng oras na mag-vlog kasi kanina ang init. Hindi makablog si Guys Ayman kasi mainit. Ikot-ikot kami sa bangka. Mamaya maghila kami madaling araw ng balsa.
And her gold is not in her. She's a